Adto mi sa dagat.
Adi ina i-vlog.
Maligo na mi sa dagat. Napay mga bata di na dagan.
Okay.
Mangadto na mi.
Okay.
Another vlog na naman tayo. So pupunta pala kami ng dagat niyan. So yan yung mga kasamahan ko, yung kapatid ko, mama ko at yung mga pamangkin ko. At yung dala-dala nga ni mama, yun yung tinapay, binili namin sa may bakery na nadaanan namin. Malapit na kami sa dagat at yun na nga yung pagkadating namin. Ay maalon pala ng mga oras na yan, kaya ayan, tignan nyo naman yung alon, sobrang lakas. Kaya pumunta na lang kami doon sa may ilog. Pagkadating nga namin ay agad-agad kami naghanap na pwede naming pagpwestuhan. Medyo malayo-layo nga yung lalakarin namin dahil Sunday nga nung araw na yan. At dahil maraming maliligo pag Sunday. Kaya pinag-fast forward ko na lang dahil sobrang layo pa ng ating pupuntahan. Kaya sabi pa naman namin na isang oras lang kami dito dahil hindi kami nakapagdala ng pagkain. Tignan nyo naman dito, sobrang ganda ng view kahit nasa unhan pa lang po kami at hindi pa kami nakakalahati ng aming pupuntahan. Kasama pala namin yung aso namin. Alam nyo ba yung aso namin na kapag iiwan sa bahay at walang tao na maiiwan or yung mama at papa ko ay iiyak. Kaya ayan, dinala na lang namin. Daig pa bata kung umiyak, ayaw talaga huminto. Saka na siya hihinto kung makikita niya yan yung mama at papa ko. Para ka talagang nag-adventure dito guys. Kaya yung mga pumunta dito, ingat-ingat kung may dala kayong mga bata. Kaya dahan-dahan lang sa paglalakad. Parang marami pang lakad dito kaysa sa ligo namin. Sobrang layo pa ng aming pupuntahan. Dahil gustong-gusto nga ng mga bata na maligo, kaya ayan, hindi natin alintana yung pagod dyan. Napahinto pala kami yan kasi may dumikit na mga halaman na hindi namin alam kung anong tawag doon. At kung tanggalin mo ay sakit, kaya ayan, napatigil kami. Habang naglalakad pala kami, itong aming iday ay may nakitang bulaklak. Kaya ayan, namitas muna kami ng mga bulaklak. At ayun na nga, sobrang ganda pala nitong bulaklak. Hindi namin alam kung anong tawag dito. Patuloy lang pala kami sa aming paglalakad. Ayun na nga, kaway-kaway pala ako sa aking mother. Tapos napansin ko pala itong leggings ko, ang dami nang nakadikit. Kaya ayan, agad-agad kong kinuha. Tingnan nyo naman, sobrang dami. Hindi talaga maiwasan itong aming Ember Mip na mamitas ng bulaklak. Kaya ayan, sinamahan ko na siyang mamitas. Tinulungan ko ng mamitas ng mga bulaklak. Kaya ayan, pinakita niya sa kanyang mama na mahaba yung pagkapitas niya.
Tabangan ka na ko, buligan la kita. Ganahan ka bulig la. Damo man ito oh. Oh, ikaw di mo na oh. Ito ba?
Tara na, kay nabiyaan na ta.
Kapitas lang.
Tara.
Tara na, kibiyan na ta. Ubos ka?
Ubos na ikaw.
Ubos kay ano dali. Oh boy. Go guys.
Atong kuan usa ka oras baktas, thirty minutes ligo.
Ano nagtagal pa yan dito?
Tawa guys. Ano na? Tapos.
Naririnig ko na yung agos ng tubig.
Wow. Oh, nice no?
Let's go.
Hawid ko. Hawid ko na sila. Asa naman sila oy?
To.
Laom na to. Ano ka ba?
Ha? Ano man?
Picture ka.
Mama is Hi guys! Tama mo diri guys!
Ako manggod banlason man ko mo ha.
Hey guys, mana namin naligo.
Ligo. Manguli na mi.
Uli na me.
Hi!
Hi, mga purong-purong girls. Oh, kami diri. Diri.